Sa palagay nyo mga kaibigan, effective kaya itong mga to? Kasi, ito'y ginawa para sa mga may tibak, no? Yung paumpisa pa lang yung tibak para hindi na magtuloy. Kaya may ganito. Pero pag may tibak na, yung malala na yung tibak, wala na, hindi na makakatulong ito. Well, makakatulong to para hindi na lalong lumaki, pero hindi na makaka-prevent, hindi na mabubuo yung tibak.
Prevent?
Ito yung ginawa para sa mga nag-uumpisang magtibak. Kasi yung tibak, parang sugat yan eh. Tapos, ma-infect na yan. Magkakaroon na ng laman dun sa loob ng paa ng manok. Magkakaroon na ng parang butas, tas merong naka, ano na, yung laman na tuyot. Pero sa loob, dati nag-opera na kami ng may tibak. Ang laman sa loob, pag pinisil mo, parang tokwa. Yung tokwa. Well, gross. <laughs> Dati, tapos tinahi namin, pinainom ng antibiotic. Gumaling naman, pero hindi namin natanggal lahat yung tibak. Kumbaga, meron pa rin siya. Pero gumaling naman ng lumiit, napaliit namin yung tibak niya. Pero iba talaga pag magaling yung mga umo-opera. Eh kasi kami na lang mga pinsan ko, tara opera natin. Bata pa kami nun eh, high school. Siyempre, wala pa kaming ganun kaalaman. Basta na lang namin inopera. Binuksan namin, pinisil na ng pinisil namin hanggang sa maubos yung kakapisil. Tinahi. Nilagyan namin ng betadine sa loob, tapos tinahi namin yung manok. Tapos antibiotic, binigyan namin yung manok. Ayun, natanggal naman yung malaking tibak. Pero nung gumaling, nakaumbok pa rin. Pero wala na nakalabas na tibak. Sumatotal, ganun pa rin maglakad yung manok para sa may tibak. No? So ngayon, etong alaga namin na to, kapag bumababa siya sa hapunan, maririnig mo, tug! Kasi, inuuna niya yung talampakan niya. No? Pero hindi naman siya flat-footed pag maglakad. Hindi lang siya ganun ka-careful bumaba. So, meron na siyang sugat. So, ang gagawin namin, ililinisin ang paa ulit. Yan ang last episode. Oh, last last episode. Na nilinis ang paa, nilagyan ng merthiolate para hindi lamukin at olive oil. Ngayon naman, lilinisin ulit. Lalagyan ulit ng merthiolate. Tapos, ibebetadine yung mga gasgas niya sa talampakan. Tapos, isusuot natin to. Well, ito sinubukan na namin dati. Ito. Ang hindi ko lang gusto rito, madali siyang masira. Madaling mapatid yung mga ganito. Eh, ba't pa ako bumili nito? No? Kasi nga, dahil sa bumili ako ng stock, Ng aking mga alaga, nakita ko to. O di binili ko na rin. Kasi tinatamad na akong gumawa nung tsinelas ng manok eh. Gumagawa kami nun yung goma na interior. So meron kaming video niyan. Hanapin nyo lang sa mga previous video. Medyo malalim na yung previous video na yun. Tsinelas ng manok ang pamagat. No? Tama? Slippers. Parang ganon. So ito, eh, medyo matigas ang ulo ko. Alam ko na madaling masira. Pero bumili pa rin ako. Tag 25 ang isa. So ikakasa ko na ngayon dito. Lilinisin muna namin yung paa at lalagyan ng betadine.
Okay. Okay. One. Okay. Usog ka rito, baby. Ayan. Kabila. Punasan.
Well, ayan na po. Malinis na. Ngayon, titignan natin kung may, ayun oh. Kita ba dyan ng kanyang small nick? Medyo lumiit na ng konti kaysa nung bago siyang lagay dito ulit. Kasi, napunta siya dun sa breeding pen para i-hardening ko. Dun nagkaroon siya ng sugat. Dahil masyadong dry ang panahon, dry yung lupa.
Tsaka mataas yung kanyang...
Tsaka mataas yung hapunan talaga. Wala siyang, ayan oh. Ayan oh.
Pero lumiit na rin yan.
Ayan, meron siyang, ayan, kapag hindi mo yan inagapan, ayan, magiging ano yan, magiging tibak yan. So therefore, kailangan lagyan muna natin ng merthiolate retouch para hindi siya lamukin. Tapos lalagyan natin ng betadine yung talampakan niya. Let's go!
Paakyat na. Sorry, sorry. Masakit. Meron lang talaga kaming betadine para sa mga alaga.
Ayan, pakita mo yung paglalagay mo.
Ayan siya. Okay. Bila.
Maliit lang yung sa kabila niya. Sa kabila lumiit. Yung sa kabila ano.
Nag-remain.
Oo, nadagdagan pa ng isa sa tabi ng daliri.
Sige. Okay.
Ayan. So, meron ng betadine. Naka-merthiolate na rin. Betadine na. Maganda tignan, no? Hindi na muna namin nalagyan ng olive oil kasi ilalagyan namin ng ganito eh. Baka malagyan ng oil to.
Mag-loose.
Matanggal yung mga nakadikit niya kasi yung oil. Nagtatanggal ng dikit yan eh.
Ganda, oh. So, ganito lang yung paglalagay. Ayan, oh, nakalagay na. Bali yung itong malaking, pinakamalaking, dalawang butas niya magkabilaan, maliit at malaki. So, itong malaki, dito sa pinaka center niyang daliri. So, ganyan ang pagkakalagay niya. So, ituturo natin yung paglalagay. Ayan, ganyan. Oh, so, ito, lagay. Okay. Let's put it.
Let's put it this way.
Kabilang paa. Sige. Ganyan, ipapasok yung daliri. Yan. Tapos, sa ilalim ng tahid yung pinakalock.
Sandali lang, sandali lang, crocodile. Kung makita. Sandali lang, crocodile. Uy, di ko malak.
Ayun. Kita ba dyan?
So, yan na.
So, ganyan. Oh. Patatayuin natin dito. Tumayo ka mabuti. Yan. So, ganyan siya.
Colorful ka na eh.
So, kahit anong apak niya, yung pinakatalampakan niya dito. Ayan, ganyan lang. Oh, ha? Oh, tayo ka. Pakita mo. Ang iyong mga bagong tsinelas.
Maglakad ka. Napupunta. Maglakad ka muna.
Ganyan ang mga tsinelas.
Ayos.
Okay? So, transfer natin sa tali. So, ngayon meron na siyang tsinelas. Ayan. Ito kanyang tsinelas. O, di ba? Ayan. Lalagay na natin siya sa kanyang tali.
Lakihan mo yan. Yan.
Hopefully, tumagal yung mga sandals niya para at least malang gumaling muna yung kanyang mga sugat bago masira yung sandals. Hopefully. Ayan. May sandals ka na, crocodile.
Huwag mo nang tanggalin. Kasasabi pang magtagal sana yan.
Ngayon lang, awkward lang siya pero masasanay din niya. Parang tali.
No, ganda ng sandals mo. Ano yan? Sandugo? O ano? Kabayana.
Sanok.
<laughs> Sanok. Galing ah. Oh, crocodile. Fashion show. Ang ganda ng mga paa mo ah. Hindi lang naman paa, maganda mismo yung si crocodile. So, yan ang istorya ng aming sandals ng manok. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!
O, di ba?